Sige. Ano ba yung pamalo ko ni Jamaica? Titang, dalawa, takbo ng takbo. Hay.
Eh, radyo, sikat pala yun eh.
Itong dalawa na to, oh.
Ano sa'yo? Arak na natin. Chill! Chill! Bili mo kami to.
Huwag nang kindi ng kindi. Tara, let's go!
Let's go, Bunny One! <laughs> Hello, baka!
Papunta na kami ng cemetery. Dadalaw kami kay Nanay Walay.
Mami, ang gabi tayo.
Tabi, tumabi.
Yung pamasko ko.
Tabi kayo, tabi.
Kasi pamasko ko. Uy, pamasko ko.
Wala na akong pera. Wala nang pera si Mama lang.
Buti, sir!
Maika, lakad. Umayos ka paglakad, Maika.
Pantimang ko eh. Uy, naubos si Hope. Hindi. Dinura ko. Dinura ko eh. Wala! Nabuhos!
Tumag... Maika ha, may sasakyan ha.
Tinapay. Ang ganda ng mga tinapay. Bili tayong tinapay. Maika, magpili ka ng tinapay. Anong gusto mo?
Gusto ko to.
Maika.
Sila man bin.
Akan maliit.
Ayun.
Ay, may butas.
Ito, oh. Magkano dito?
Lima.
Lima.
Mamala, gusto ko.
Hmm. Hoy, bilisan mo na.
Gusto ko to. Gusto, gusto ko to.
Yung may asukal.
Ano bang masarap na tinapay dito?
Piso. Ito!
Anong, anong tinap, ano to, Inday?
Ano yun ba? Hindi yan.
Hmm?
Uy!
Ayoko niyan. Hindi, ano ito?
Akin lang ba? Ba? Akin lang ba?
Yung matamis.
Ano?
Yung matamis na pagkain mo may ano.
Hmm.
Ah.
Gusto ko to. Kainin ko.
Tapos boniti din. Yung walang palaman ha.
Masarap pa ito na tinapay?
Putok yan dahil inuwa ko dahil.
Ha?
Ito oh. Wala.
Magkano dito? Parang cookies. Diyan sa baba.
Yung cookies. Cookies daw magkano?
Tres. So, ang twenty, ilan ba yun?
Why?
Tres.
Ay, ayun na sila ni Kuya Disney.
Yung sampu, trenta. O, saglit lang.
Ilan dito yung kuan? Um, sampo. Diyan lang sa cookies, ha?
Sampu, trenta.
Ay, alam yan sila.
Oo.
Ito daw, oh, sampu.
Dito, oh, cookies.
Cookies. Itong cookies, sampung piraso.
Sampo. Dito, dito sa may ano, karang macarons.
Makaron? Makaron ba yan?
Oh, apat dyan. Tagdalawa sila.
Doon na ako.
Ah, sakay ka na dun.
O, sakay na dun.
Apat macarons.
Ihalo mo na lang.
Gihalo mo.
Ah, wag na, nakabalot na eh.
Parang masarap yata ito. Magkano daw dito? Dagdagan mo yan.
Ha?
Dagdagan mo yan.
Mainit.
Walang iba. Anong idagdag mo dyan?
Ayun, meron ako.
Hindi, anong idadagdag mo?
Ayun na nga, oh, sampung ano din.
Oh.
Dagdagang singkwenta din ako boniti.
Magkano lahat?
Bayad na yun.